Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Ang laban sa Hong Kong Eastern ang nagbigay ng sukatan para kay Coach Tim Cone at hindi rin siya naging dismayado sa nasabing bakbakan. Ito naman ang sinabi ni Stephen Holt matapos ang kanyang pagbagsak at pagkatalo ng kanyang kupunan sa guest team na Hong Kong Eastern. Yan po yung ating pag-uusapan, tatalakayin sa video ito. Matapos po akong maglambing sa inyo ng isang like, share, comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating pong mga video. At lahat po ng ating shoutout nasa dulong bahagi po ng video ito. Natalo nga po ang Barangay Ginebra San Miguel sa guest team na Hong Kong Eastern dyan sa loob ng Ynares Center sa Antipolo City. Hindi nga po naitala ng Gin Kings ang kanilang ikatlong sunod na panalo na gusto sana ng maraming Ginebra San Miguel fans kung may mga ibang Barangay Ginebra San Miguel fans ang nadismaya. Pero hindi ang Ginebra San Miguel head coach na si Coach Tim Cone dahil sinabi nga niya na hindi siya masyadong dismayado sa kanilang unang pagkatalo. Ito ay dahil sa paraan ng pagkatalo ay makikita niya ang kanilang kahinaan na pwede nilang gawan ng solusyon sa mga susunod nilang laban. Hindi nga po ganoon kaganda ang naging performance even Justin Brownlee at ng iba pang Barangay Ginebra San Miguel at lalo na ang kanilang shooting percentage. Mula nga po sa labas dahil ang Barangay Ginebra San Miguel ay kumonekta lamang mula sa 3-point range ng 5 of 3% o 5.3% sa kabuuan ay 31% shooting percentage lamang sa kanilang naikonekta. Pero tanggap po yan ni Barangay Ginebra San Miguel head coach, Coach Tim Cone. Para sa kanya, ito ay isang magandang pagkatalo. Narito po ang sinabi ni Coach Tim Cone sa ulat ni Cher Ramos sa spin.ph. Ito ay isang laro na gusto naming manalo dahil kinakatawan namin ang liga. Pero alam mo, magkakaroon ka ng isang magandang pagkatalo at isa itong magandang pagkatalo para sa amin. Si Hayden Blakely nga po ay naging consistent sa guest team na Hong Kong Eastern matapos nga pong magtala ng 5 of 9 mula sa 3-point shooting at halos lahat ng player ng Hong Kong Eastern ay nag-ambag para bigyan ng unang pagkatalo ang Barangay Ginebra San Miguel. Narito po ang dagdag na sinabi ni Coach Tim Cone sa ulat pa din po yan ni Jerry Ramos sa spin.ph. Magaling sila maglaro, maayos nilang nashoot ang bola, hindi lang namin naibaba ang aming mga paa pagkatapos ng dalawang laro sa huling dalawang araw. Ginawa namin ang lahat ng aming makakaya para hindi matalo sa larong ito. Pero after ng Sunday game laban sa guest team na Hong Kong Eastern this coming Wednesday, kalaban naman nila ang wala pa ding panalong Terrafirma Dyip. Medyo mabigat ito, Terrafirma, kasi wala pang panalo to at gusto ng Terrafirma makatikim din ng panalo. At ito nga po ang kanilang ikaapat na laro sa loob lamang ng isang linggo. Siyempre gusto ng Barangay Ginebra San Miguel na makabawi din sa kanilang pagkatalo sa guest team na Hong Kong Eastern na masasabi naman natin talagang nag-struggle itong koponan ni Coach Tim Cone na hindi nakakuha ng kanilang rhythm at ang pakikipagsagupaan nila sa Terrafirma Dyip na inaasahan ng mga fans na makakabalik ito pong koponan ng Barangay Ginebra San Miguel at gawing 3-1 ang kanilang win-loss record. At ito tiniyak naman po ni Stephen Holt na walang dapat ikabahala matapos nga po ang isang nakakatakot na pagbagsak na nagdulot ng pagkabalisa sa buong Barangay Ginebra San Miguel community sa kanila pong pagkatalo sa guest team na Hong Kong Eastern. Pinawi nga po ni Stephen Holt ang pangamba ng anumang malaking injury at sinabi nga po niya na kailangan lang po niyang magpahinga ng makabawi at yan nga daw po ang kailangan niyang gawin at hindi rin niya kailangan ng kahit anong scan sa kanya pong palagay. Narito po si Stephen Holt sa ulat ni Justin Bacnis ng Tiebreaker Time. Yeah, it's fine. Tanungin mo ako bukas. I mean, marami pa akong adrenaline ngayon. Ito ay hindi seryoso. I don't think na kailangan ko ng scan or anything. Bumagsak nga po si Stephen Holt sa floor. 10 segundo na lang sa dulo ng fourth quarter matapos nga pong pumaliktad o magkasagyan ang kanya pong kanang paa. Matapos nga po niyang tangkaing supalpalin si Kobe Lam. Kasi ilang sandali pa bago nakabangon ang 33 taon na si Stephen Holt habang hawak po niya ang kanyang kanang tuhod at halatang may nararamdamang sakit. Pero nagawa niyang tumayo sa kanyang sarili at naglakad papunta ng Barangay Ginebra San Miguel dugout. Narito pa po si Stephen Holt sa ulat pa din po yan ni Justin Bacnis ng Tiebreaker Time. Sa tingin ko lang, iyon lang ang pangunahing bagay. Ito ang mentality lamang. Sinusubukan lang nitong maging matigas. I wanted to walk off to show my teammate that I can be bounce back. Sa ngayon nga po, walang dapat ipag-alala. Ayon po mismo kay Stephen Holt. Okay po siya. At mismo ang nagsabi. And hopefully, talagang makikita natin si Stephen Holt maglaro laban sa kanyang dating kupunan na Terrafirma Dyip. At yan ang ating sabay-sabay na titingnan this coming Wednesday kung makakalaro nga ba etong si Stephen Holt laban sa kanyang dating kupunan na Terrafirma. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ano man po ang inyong maging opinion Pag-usapan po natin yan dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Pero bago na po natin tapusin ang video, katulad ng ating nakagawian, nakasanayan, shout out po kina